Ang ating bayan ay na-create by virtue of Executive Order 246 noong July 21, 1949. Kaya tayo ay nagdiriwang ng ilang taon ngayon? 74? 75. So, short information tungkol sa ating bayan. Tayo ang pinakamalaking bayan sa lalawigan ng Quezon and one of the biggest also in the country.
Tuwing ika-21 hanggang ika-27 ng Hulyo ay isiniselebra ng ating bayan ang Gapo at Palusong Festival. Kayo ay cultural bearer. Tayo ay tagapagdala ng kultura. Tanong ko kanina, paano po proteksyonan? Alamin natin ang ating kultura for us to protect our culture. Itatwa, i-embrace, di ba? Palawakin, ipakilala, pahalagahan.
Kilala ba natin ang ating mga sarili? Gaano natin kakilala ang bayan ng General Nakar? Paano natin matututunan na mahalin ang ating bayan kung hindi natin kilala ang ating bayan mismo? So yun yung aking ipaglilingkod po sa inyo, ang kasaysayan ng bayan ng General Nakar.
Ang gagawin nating pagtatanim ng puno ay pagtatanim ng isa sa mga magiging palatandaan ng ating bayan na noong ika-75 taon ng pagkakatatag ng ating bayan.